Hello mga koy. Itetest natin tong camera ng Tecno Spark ten Pro. Ayan. Check muna natin ang unit. Ayan. Ayun lang. <laughs> Nagka-password. Hello mga koy, good day. Tayo ngayon magka-camera test, video test ng Tecno Spark ten Pro. Ayan. Ito po yung unit, napakaganda. Color white. Ayan, color white. Ang ganda. Oh, naka fifty megapixel na siya, oh. Ayan, with A I camera. Ayan. Siyempre, andito yung kanya. Lagyan ng SIM card. Ayan. Sa kabila naman, kanyang volume rocker, then power switch. Ayan. Sa ilalim, kanyang type C. Tapos, meron pa rin siyang ano, headphone jack. Tapos, yung naka mono speaker pa rin siya. Ayan. Ayan, medyo manipis na yung ano nyo. Ayan. Okay guys, samahan nyo ako. I-test natin tong camera ng Tecno Spark ten Pro. Let's go! Ayan guys, ito na tayo sa may ano niya, camera niya. Naka-video siya oh. Ayan. Meron siyang two K resolution, thirty frame per seconds. Ayan, meron siya. Ayan, nawala. Ayan, meron pang ten eighty p hanggang seven twenty p. Siyempre, test muna natin yung ano niya, yung two K resolution. Let's go. Tayo naka seven, naka seven twenty p, thirty frame per seconds. Ayan. Ayan, medyo okay-okay naman ang camera niya. Video. Medyo mawaga lang siya konti. Ayan. Naman guys, naka ten eighty p thirty frame per seconds tayo ngayon. Ayan. Medyo madilim lang siya. Hapon na kasi ngayon, mga five P M na ngayon eh. Kaya medyo madilim. Ayan. Ngayon naman guys, naka two K resolution tayo. Same pa din, thirty frame per seconds. Ayan. Medyo maayos-ayos na, konti. Hindi na siya masyadong mauga. Ayan. Lakad tayo, lakad. Ayan.
Ngayon naman yung front facing camera niya. Ito naman yung front facing camera niya. Yung video, naka-video tayo ngayon. Ayan. Naka two K resolution tayo, thirty frame per second. Ayan. Wala pa akong ligo eh. Okay naman, maliwanag. Okay. Hindi siya mauga ah. Kahit naglalakad ako. Okay, good. Ayan mga guys, mga koy. Ayun. Tapos na tayo mag-video test. Okay naman yung camera niya saka ano, video test natin. Kaya masabi ko na sulit ang Tecno Spark ten Pro. Hanggang dyan lang mga koy. Thank you.